Marahil ay narinig mo na ang isang nakakagimbal na pangyayari sa Lebanon. Ito ay ang pagsabog ng mga pagers sa kanilang lugar na kung saan nagsanhi ito ng libu-libong sugatan. May mga miyembro ng Hezbollah ang kumpirmadong nasawi. Maraming mga katanungan ang naghihintay ng malagintong sagot tungkol sa pangyayaring ito. Of course, ang pinakauna, sino ang responsable sa pangyayaring ito? Mayroon bang ugnayan ito sa Taiwan? May kinalaman din ba dito ang United States of America? Tinawag ng Hezbollah ang pangyayaring ito na security breach. Ang pagsabog ng mga pagers na ito ay ang pinakadelikadong sitwasyon na kinaharap ng Hezbollah sa maraming taon na nagdaan. Marami ang mga nagsasabi na ang pagsabog ng mga pagers na ito ay factory defects. Marami ang hindi naniniwala sa theory na ito ay factory defects. Marami ang naniniwala na ito ay kagagawan ng Mossad. Maging ang kampo ng Hezbollah ay pinaratangan agad ang Israel na sila raw ang may kagagawan ng naturang pagsabog ng mga pagers. Merong mga eksperto na nagsasabi na kung hindi kasabwat ang Taiwan sa sitwasyong ito, naniniwala sila na bago pa man mai-deliver sa Lebanon ang mga pagers na ito, ito ay kinuha na ng mga responsable at saka tinaniman ng mga explosive na kung saan meron itong kakayanan na mapasabog gamit lamang ang detonator at saka palang pinadala sa Lebanon. Kaya malayo ang theory na ito ay factory defects dahil can you imagine, sumabog ang mga pagers na ito halos magkasabay lamang at merong interval na mga thirty minutes at karamihan pa sa mga nasabugan, mga miyembro ng Hezbollah. Ayon sa ulat, malaki ang damage na naibigay ng pagsabog ng mga pagers na ito. Halos wala ng lugar ang hospitals ngayon sa Lebanon. Ayon sa ulat, karamihan sa mga biktima ay nasabugan sa kamay, sirang-sira ang kamay, nasabugan ang muka, ang iba naman ay sa ibang parte ng katawan. Ang tanong, bakit pagers ang ginagamit ng mga miyembro ng Hezbollah? Ayon kasi sa ulat, nagbabala na ang leader ng Hezbollah na si Hassan Nasrallah. Pinagbawalan niya ang mga miyembro ng Hezbollah na gamitin ang kanilang mga smartphones dahil kung kanilang gagamitin ang kanilang mga smartphones, napakalaki ng possibility na magamit ito ng Mossad upang maging access at malaman ng kalaban ang kanilang mga susunod na galaw. Kaya nagmando si Nasrallah na pager ang kanilang gagamitin.
At eto na nga mga kaibigan, gumamit na nga sila ng pagers at nabinili nila ito ilang buwan lamang ang nakalipas. At nang ito ay sumabog na, marami sa mga miyembro ng Hezbollah ang sugatan. At ito pa ang katakataka, meron ding mga nangyaring pagsabog sa Syria, maging ang ambasador ng Iran na nasa Lebanon. Malubha ang sugat na natamo. Ang tanong ngayon, bakit maging ang ambasador ng Iran may pager? Tumatanggap ba ng information ang ambasador ng Iran na nasa Lebanon? O di naman kaya ang ambasador na ito ang naglalabas ng utos papuntang Lebanon? Alam ng karamihan na ang Hezbollah at ang Axis of Resistance na nasa Syria at Iraq, kapwa mga militanteng grupo na sinusuportahan ng Iran. Ang buong mundo ngayon ay nakatutok sa Taiwan. Bakit? Sapagkat ang mga pagers na sumabog ay mula sa Gold Apollo na nakabase sa Taiwan. Meron kasing balita na kumakalat na kasabwat raw ang Taiwan sa pag-ataking ito. Kinasabwat daw ito ng Israel. Pero nagsalita na ang kampo ng Taiwan. Ayon sa gobyerno ng Taiwan, matapos nilang marinig ang balita tungkol sa pagsabog ng mga pagers, ay tinutukan na nila ng maigi ang pangyayaring ito. Meron kasing mga umuugong na balita na ang Taiwan ay kinonsulta muna ng Israel bago gawin ang naturang pag-atake. Pinapalabas na naturang mga balita na kasabwat ang Taiwan sa pangyayaring ito. Pero nagsalita na ang Taiwan Security. Ayon sa kanila, wala raw silang kinalaman at wala daw usapan na nangyari tungkol sa gagawing pag-atake ng Israel sa Hezbollah gamit ang mga pagers na ito. Ayon sa latest development, umabot na sa twenty ang kumpirmadong nasawi dahil sa pagsabog ng mga pagers na ito. Marami ang mga nagsasabi na kung Israel ang may kagagawan nito, bakit hindi ito ginamit ng Israel sa Hamas? Ayon sa isang defense analyst na nakabase sa Luxembourg, ibinalita ng Al Jazeera na hindi raw pwedeng gawin ng Israel gaya ng kanilang ginawa sa Hezbollah ang pagpapasabog ng pagers sa Hamas, sapagkat ang Hamas daw ay angat ang kanilang kaalaman tungkol sa telecommunication ikumpara sa Hezbollah. Hindi raw sila gumagamit ng telepono at cellphones at katunayan, ang Hamas daw ay meron daw silang sariling network at internet at Communication, hindi na raw nila kailangan ng iba pa. Marahil may katotohanan ang information na ito dahil naaalala nyo pa ba mga kaibigan, noong gagawin ang ceasefire agreement talks sa Cairo, Egypt, na sana ito ay dadaluhan ng opisyal ng Hamas, Egypt, United States of America, Israel at ng Qatar. Ayon sa mga negotiators, hirap na hirap daw sila na makahanap ng contacts ni Yahya Sinwar. Pero may communication ang mga miyembro ng Hamas sa bawat isa. Yan ang dahilan kung bakit hindi raw ginamit ng Israel ang pamamaraang ito gaya ng kanilang ginawa sa Hezbollah nitong nagdaang araw. Yan ay kung totoong Israel ang may kagagawan nito. Pero maraming mga tao, kasama na ang Hezbollah members, itinuturo ang kanilang daliri sa Israel. Sila raw ang responsable rito. Ayon sa kampo ng Hezbollah, kanilang pagbabayarin ang Israel. Ipinaliwanag ng mga eksperto kung paano naman ang isang pager sasabog. Ayon sa kanila, ang pagers ay gumagamit ng lithium para sa mga batteries nito. Kagaya ng ating mga smartphones, meron din itong lithium. Pero para daw ito ay sumabog, kinakailangan muna nitong mag-overheat. At kapag napakainit na nito, dito tatawagin ang tinatawag na thermal runaway at saka sasabog. Pero katakataka, kung overheat ang pag-uusapan para ito ay sumabog, imposible naman na libo-libong mga pagers halos magkasabay lang na sumabog. Meron nga lang interval, ang iba mga thirty minutes. Pero kung tutuusin, nangyari ito sa loob ng isang araw. Kaya ayon sa Hezbollah, ito raw ay malinaw na isang mass attack para sa people of Lebanon.